Lalaki pa ng gurami dito, no? Oh. Lapad ang gurami, oh.
Lapad.
Oh.
Wala ko nga, tilapia.
Kulang. Four, four fingers na yung mga gurami. Lalapad.
Four finger na yun.
Ano? Maliliit, mas malalaki dyan yung huli ko nung nakaraan. Yung dami pa.
Ano dala nyo?
Ano? Wow! Jump frog ang gamit. For today's video, dalag tayo. Dalag hunting. May nahuli kayong sibaling dyan. Ah. Sibaling. Sibaling, may nahuhuli kayo.
Ay, ang luwang ng ispa to. Mga kamangyan. Dahil tilapia nakalutang doon oh. Doon. Dahil tilapia.
Wala, hindi magpapahuli yan pag ano.
Dami.
Pag lumutang, nalalaki ano.
Oo.
Punta na, punta rin ako doon.
Ha? Oo. Madaming tilapia dyan?
Mga pirana. Pwede naman plus.
Ang init.
Kaso ang kakakitang ka?
Ayan, sina ano? Kuya Gary at saka G, ah, si C J. Ate, oh, yung yellow, lagay yan sa ano.
Eh, doon sa ano?
Natutunaw.
Doon sa may ano, may ano paano nun? Aha. Hubok, hubok, hubok.
Lagay nyo sa ano.
Katoy.
Ayan.
Kunin ko lahat.
Master, oh. Shout out.
Tara ba, master?
Master, ano?
Mamumuling na kami naman.
Wow.
<laughs> Kuya Gary. Napagod ako dun, ah.
Tayo.
Yan, oh. Lalaking, lalaki ng gurami pala dito, oh. Huli ni tatay, oh. Oh, grabe kalalaking gurami. Lalaki pa ng gurami dito, no? Oh. Lapad ang gurami, oh.
Lapad.
Oh.
Wala ko nga, tilapia.
Kulang. Four, four fingers na yung mga gurami. Lalapad.
Four finger na yun.
Ano? Tingnan natin yung huli din ni ano. Saan, saan yung lalagyan mo? Ano? May karpa pa ano?
Mm-mm.
Burasi ay. Ah, may dalag kang huli?
Oo, dalag.
Saan dito?
Doon.
Saan?
Doon, oh.
Oh, dami mong huli ano. Saan? Sa kabila? Lak ah, ano yung bitin weight?
Oo, ito, ito lang ito. Oo.
Yung dalag oh. Laki ng dalag oh. Tapos saan yung karpa?
Diyan.
Ay, hindi. Burasi.
Burase? Ah, burase.
Oo, hindi, hindi man karpa yan. Burasi yan, ganyan. Yung karpa kasi yung may sungot.
Yung may sungot, oo.
Oo, yung may sungot siya. Tapos sa ayungin, ang dami ano.
Oo.
Ayungin. Ayos yan, mahal na isda yan eh.
Oo, four hundred ang kilo.
four hundred ang kilo yung ayungin. Nandito tayo sa ano, sa secret spot mga kamangyan. Ayan. Sama natin sa Kuya Gary. Nakahuli na ng dalag si Jay oh.
Dala mo tayo, tayo. Hoy.
Ayan oh. Ang laki oh.
Ay, dala yo.
Maliliit, mas malalaki dyan yung huli ko nung nakaraan. Yung dami pa.
Ay, dala nyo.
Ayan oh. Wow! Jump frog ang gamit.
Sabi sa'yo, pwede pa tong
Ang, ga ang gamit pa yung rod na binigay natin mga kamangyan oh. Vision.